Almusal po tayo. Hindi na kahit mag-almusal tayo guys. Yun, may ulam ako na tinolang manok. Tinola po to, tinola. Wala siyang malunggay. <laughs> Wala akong makuha malunggay. Ayan. Tapos, dinakdakan. Yan. Mag-agahan tayo ng dinakdakan sa tinola. Tapos, sinangag na kanin. With kape. Ayan, kape tayo guys. Mm. Sarap magkape. Kain tayo guys, like. With sili. Alagyan ko ng sili pala to. Suka sili. Oh, diba? Para ano? Para pantanggal umay. Diba? Then, meron tayong bagoong. Uh, ano yun? Bagoong alamang. Sarap. Mm. Lagyan natin dyan. Tapos, yan. Kain tayo. Kuha na tayo ng ating kanin. Ah, sangag na kanin. Sinangag. Dami guys, oh. Nagsangag ako. Para gustong, gusto, sinong gustong kumain, <laughs> kain. Di ba? Ang dami. Hmm, damihan na natin. Oh, di ba? Ang dami. Ayan, with bagoong pa tayo. Oh, halika guys, kain tayo. With kape pa. Ayan, oh, kape natin, kape. <laughs> Hmm, sarap. Sabaw nga tayo. Hmm. Sarap ng sinagang. Sinangag. Hmm. Pati tinola, sarap. Dinakdakan tayo guys, dinakdakan. Ayan. Hmm. Halika guys, kain tayo. Dinakdakan. Hmm. Sarap. Sarap ng aking luto guys. Diba? Ingat, kain tayo. Hmm, sarap. With bagoong. Bagoong na alamang. Para hindi tayo maumay. Hmm. Para hindi tayo maumay guys. Hmm. Hmm, sarap. Tapos ano to? Papaya. Hmm. Ito. Hmm. Sarap guys, sarap. Tubig. Una tayo ng karne ng manok. Hmm. Sausaw natin sa suka, sili. Para naman hindi tayo maumay. Hmm. Sarap. Sarap guys. Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Dinakdakan. Mm, dinakdakan. Ubusin natin ang dinakdakan. Diba guys? <coughs> Mm, sarap. Mm. Kunting alamang, bagoong. Mm. Mm. Bukas naman maggulay tayo. Mm, sarap. Okay, kain tayo. Mm. Mm, sarap. Sarap guys. Mm. Tayo ng manok. Sausaw natin dito sa suka, sili. Mm. Sarap. Tapos higop tayo ng sabaw. Mm. Ah, sarap. Mm. Sarap guys. Mm.